Lusog ng gulay ko. Ayan, may nasirang dahon na. Nag-harvest ako dati yung malalaking kinuha ko. Ngayon, malalaki na sila. Oh. Wow! Baby pa talaga. Murang-mura. Small pa ang stem. Ang lettuce ko malalaki na. Luya. Gabi. Gabi. Tapos may bunga na yung beans ko. Nasaan na yun? Pagkakang natin. Ayan, isang piraso. Hello guys, flex ko lang ang aking beans. Ayan guys, oh, dami ng bunga. Tatlong puno lang siya. Ayan oh. Ayan, may gugulayan na ako. Tapos hanggang dito sa baba niya may bunga. Ayan, ayan. Ayan, ang lalaki na oh. Ang dami niyang bunga maliliit. Tingnan niyo, ang daming bunga kahit ganyan lang siya kalaki. Tatlong puno pero sagana ang bunga oh. Ang dami, nakakatuwa. Ayan. Hanggang baba. Tiyaran! Ayan. Diba? Pag may tinanim talaga ay may aanihin. Nakakatuwa. Ayan siya. Eh, galing-galing. Morning guys. Tingnan niyo yung mga halaman ko guys. Ang dami. Ang laki-laki. Tingnan niyo, sobrang taas. Ayan yung may gabi, may luya, may um, lettuce, may carrots tayo. Siyempre may petsay. Tigit sa lahat. Meron akong beans. Tingnan niyo yung bunga guys. Ayan. Tingnan niyo guys, ang daming bunga. Ayan. Tingnan niyo, ilang puno lang siya. Ayan. Puno lang yan. Tingnan niyo yung bunga guys. Ang dami. Ayan, tingnan niyo. Ito na ang aking gulay. Ah, diba? Ayan guys, ang daming bunga. Ayan, may gugulayan na naman ako. Ayan. Ito yung luya ko guys. Oh, laki. Laki na. Tapos meron siya ditong isa pa eh, natabunan. Ayun oh. Natabunan na. Ang lalago ng mga tanim ko. Nakakatuwa. Tsaka nag-iisang puno ng gabi. Ayan. Ayan yung petsay guys. Tignan niyo yung petsay dito kung gaano katangkad.
Tingnan nyo ang tangkad, aray ko. Tangkad. Tingnan nyo, ang taas-taas niya. Mga tatlong dangkal ko yata. Oh, tatlong dangkal ko nga ang taas. Ang taas niya. Ayan. Tapos ganito guys, ang ginagawa ko kasi. Pag nagugulay ako, hindi ko, ano, kinukuha ko lang yung ano niya. Yung, tawag dito yung pinakamalalaki, tapos yung maliliit. Hindi ko tinatanggal yung puno para mag, ano pa siya, mag dahon. Katulad nito, oh, nagdahon pa siya, oh, nag-anak-anak siya. Ayan, oh, ayan, may, ito na. Pinagtanggalan ko yan eh. Ayan, oh. Ayun. Yan, pinutulan ko siya. Pero yung pinakapuno niya, may ugat-ugat. Hindi ko talaga siya binunot. Ganyan lang ginawa para mag-anak siya. Tinan nyo, ganyan siya. Kadalak. Lago niya, oh. Ayan. May sili rin dito. Ayan. Ayan, natabunan na. Ayan. Ang dami niya. Nakakatuwa. Ang daming gulay. Tapos alam nyo ba guys, ang kas... Ito, dalhin ko kayo dito. Kasi makalat. Ang daming laglag niya dahon. May tanim akong... Ayan, meron ako ditong... Para hindi na magpunta sa bukid. Uh, may tanim akong kulitis. Ayan, oh. Ayan, nakapasok. Ayan, kulitis. Meron pa yan doon. Ayan. Guys, ito yung na-harvest ko sa aking gulay. Isa lang kinuha ko kasi konti lang kailangan ko. Pero ang taas, haba niya guys. Oh, petsa yan. Ayan nyo. Tanggal ko ha. Isa. Dalawa. Tatlo. May get. Yan, ang taas. Ito naman. Isang piraso so isang puno pala. Ito. Ay garden. At isang mahabang petsay. Okay, sobrang haba ng petsay ko. Nakita niyo to? Tignan niyo ang haba. Isa. At taas, diba?
Isang puno lang. Ginataang kalabasa, fresh from my garden. Yan. First time ko magluluto ng ganito dito sa Germany. Request ako sa asawa ko na ako ang magluluto ng food ko. Kaya yan.